J M Fyang, nag-guest sa Showtime. Vice Ganda, kinulit ang J M Fyang. Tinanong ni Vice si J M kung nanliligaw na ba kay Fyang. Nagulat si J M sa tanong, at sabay napaubo. At sagot din ni J M kay Vice, "Pinapahalagahan ko po." Ang sarap sa pandinig ang sagot ni J M na pinapahalagahan niya si Fyang. Samantala, ayon kay Vice, ang daming fans ng J M Fyang ang nakapasok sa kanilang studio, kahit saan, sina J M at Fyang, nakasunod ang kanilang mga supporters. At kahit saan magpunta si Fyang ngayon, dinudumog na siya ng mga fans. Samantala, spotted sina Fyang at Jas na magkasama. Fyang at Jas ay close sila off-cam. Tinanong pa nga ni Fyang kung bakit inuubo si Jas. At sumagot din si Jas na ewan ko, kahapon pa ito. Tinanong din ni Fyang si Jas kung sino kasama niyang natulog sa room. At sinagot din ni Jas na sina Kai at Colet. Sabi pa nga ni Fyang kay Jas, buti nagkasya kayo. So sa pag-uusap pa lang ng dalawa, wala talagang alitan. Friends sila, walang problema talaga kina Jas at Fyang ngayon. Yung pinapalabas niyong nag-aaway sina Jas at Fyang dahil kay J M, as in wala talaga sa kanila yan. Lahat sila nagkakasundo, lalo si Rain Celmar, genuine talaga ang behavior nito kay Fyang, at pati na din ang Dongpat.